Ano kung ano yung ano lang yung parang masayot. Nangingi ako ng comfort kay Kuya Jeff. Tapos doon ko na na-realize yung kahalagahan ng worship. Kasi sabi, di ko alam kung si Kuya Jeff or si Ate Denny nagsabi nun na hindi mahalaga yung yung pagsayaw mo eh. Kasi kahit hindi ka sumasayaw, pwede kang mag-worship kay Lord. Pero kapag yung nakatayo ka lang dyan nag-worship ka, ayun yung mahalaga. Kaya ang laki ng nagbago sa buhay ko dahil lang sa salita ni Lord. Then nung nagtuloy-tuloy ako sa ministry, doon na unti-unting mas nadadagdagan yung blessings na sa family namin. Tapos ay naging blessings din si Des sa amin dahil matagal na lang pinagpe-pray yun. Then pinagpe-pray ko din yun, ano pa nga, nasipa ko pa nga yung tiyan ni mama. <laughs> Pero pinagpe-pray ko yun kasi ayun yung parang pangarap ng family namin, magkaroon ng babaeng yung kahalagahan ng pagbabasa ng Bible,
Nasipa talaga. O, dali, hawak mo. Lapit ka dito.
tawag dito, pagpapahalaga ng salita ni Lord, doon mo makikita yung yung true worship eh.
Umabot na ng 10 minutes o 12. Dito, oh, pag 10 minutes na. Hindi yan, 10 seconds lang yan.
Yung kapag pinapakita mo yung, syempre kapag nag-worship tayo kay Lord, di ba, binibigyan natin siya ng respeto, dapat pinapaluguran natin siya.
Ah. Pag dito mo nakasulat 1 at saka 0.
Pero hindi lang natin mapapa-worship si Lord kapag sumasayaw tayo, kapag kumakanta tayo. Kasi minsan may mga taong sumasayaw, kumakanta, pero hindi naman nila win-worship si Lord. Kaya na-realize ko din na kaya pala sa akin binigay ni Lord yung mga talent na yon para, ayun yung maging way para papurihan ko siya. Kaya maraming maraming salamat.
Sige po, isang malakas na palakpak po sa ating Diyos na buhay. Hallelujah. At syempre, may mga special testimony din po tayo. Kaya po tinatawagan ko po si Kuya Aser para po gusto daw po niya mag-testimony. <laughs> Palakpakan naman natin.
Ako po si Aser. Eh, dati po ako nung nagsisimba rin dito. Kaso, wala, napariwara. Kaya ito ang itsura ko. <laughs> Eh, napariwara. Eh, di, yun, kung ano nangyari sa buhay ko. Pero maraming, maraming salamat sa Panginoon at ako'y nakabalik. Hindi lang ako'y nakabalik, nabitbit ko pati yung mga anak ko. Nabalik ko na ako. Maraming salamat.
Eh, gusto ko yung simple lang, pero may laman, di ba po? At Sige po, isa pa po, natawagan ko po si Kuya William para po magpasalamat po sa ating Diyos.
Magandang gabi po sa ating lahat, mga katatayan po, mga kabataan. Ako po si William ng Blessed of Angono. Po. Nagpapasalamat po ako sa Lord dahil malaki po talagang nagawa sa buhay namin ni Lord. Mula po ng, yun po, simula pa lang nung ako'y <laughs> yun po na ano, di pa po ako nakakilala kay Lord po talagang, kumbaga sa mga bisyo po talagang lahat po na pagdaanan ko na rin siguro. Di lang po sa bisyo, marami po. Yung pong, magmula po nung lumipat kami ng tirahan, siguro po talagang pinadala sa amin si Pastor Dick para makilala namin si Lord. Ayun. Si Pastor Dick po ang naging daan po sa aming ano, hanggang dumali sa pamilya ko. Simula po yung mga anak ko, salamat po ko dahil nakakilala sila kay Lord. Malaking bagay po yung kabataan na lumalaki na nagagabayan sila ng salita ng Diyos. Natututo sila po ano, yun po, eh, bilang isang tatay talaga po, medyo gagawa ka ng paraan para hindi na magutom yung pamilya mo. Yun po yung papasalamat po kay Lord dahil hindi po siya nagkulang sa amin. Yun po talagang nakailangan din ng isang Kristiyano. Sumunod tayo kay Lord na yung <laughs> yun po, marami po salamat dahil yan. Yun po.
Sige po. Sige po, ano po, minsan pa po isang malakas na palakpak sa ating Diyos na buhay. At bago po ang lahat, pwede po ba tawagin si Kuya Raxon para po basahin po yung verse natin sa gabi pong ito?
Hello. Ay, magandang gabi po sa lahat. Bali, ito po yung verse natin po sa Luke 10 chapter verse 30 to 37. Sumagot si Jesus, may isang taong naglalakbay mula sa Jerusalem papuntang Jericho. Hinarang siya ng mga tulisan, kinuha pati ang damit sa kanyang katawan, binugbog at iniwang halos patay na. Nagkataong dumaan doon ang isang paring Hudyo. Nang makita ang taong nakahandusay, lumihis siya at nagpatuloy sa kanyang paglalakad. Dumaan din ang isang Levita. Ngunit nang makita niya ang taong binugbog, lumihis din ito at nagpatuloy sa kanyang paglakad. Ngunit may isang Samaritanong naglalakad na napadaan doon. Nakita niya ang biktima at siya'y naawa. Nilapitan niya ito, binuhusan ng langis at alak ang mga sugat at binendahan. Pagkatapos, ang lalaki ay isinakay ng Samaritano sa kanyang asno at dinala ito sa bahay panuluyan upang maalagaan doon.
Kinabukasan, binigyan niya ng dalawang salaping pilak ang may-ari ng bahay panuluyan at sinabi, "Heto, alagaan mo siya at kung higit pa riyan ang iyong magagastos, babayaran ko sa aking pagbabalik." At nagtanong si Jesus, "Sa palagay mo, sino kaya sa tatlo ang naging tunay na kapwa ng taong hinarang ng mga tulisan?" Ang taong tumulong sa kanya, tugon ng abogado. Kaya't sinabi sa kanya ni Jesus, "Sige, ganoon din ang inyong gawin."
Yan.
Ba't mo dala lahat yan? Tapos ka na?
Eh, kung nahihiya naman mag-isa, pwede naman dalawa eh. Oo. Pwede dalawa. Diba? Kaya, kasi ang binibuild natin dito, relationship. Di ba? Ngayon, kung hindi mo kaya, magsama ka ng ano, huwag mo ng lakas ng loob. <laughs> Ayun lang yun. Oh. <laughs>
Yan. Praise the Lord. First na tanong kasi doon is, sino nga ba yung mga hinarang na tulisan na ngayon? In this current situation natin ngayon. Masasagot ko yun na ano, kumbaga, yung binugbog na yan na ano, is yung mga kaibigan natin o kaya yung mga kapatid natin biological or mga kaibigan natin sa labas. Kumbaga is, yung Samaritano, nagre-represent sa atin na tayo yun, na mga nakakilala na kay God. Ano bang ginawa nung Samaritano na yun? Wait lang. Ang ginawa ng Samaritano na yun is, binuhusan niya ng langis at alak ang mga sugat na nabugbog at kanyang sinakay sa kanyang asno. Kumbaga, ginawa ng Samaritano na yun is ano yun? Ayun, si Maja na daw magtutuloy.
Hindi sa basketball, fast break.
Sabay alley-oop ka. Yun po ang naging conclusion po namin nung habang magkakasama po kami is yung maging matulungin po tayo kasi yun nga, may dumaan ng nakita na nila na binugbog, tapos kung sino pa yung mga may maalam, yung pa yung hindi tumulong, dinaanan lang. Pero kaya tapos merong isang tao na dumaan, yung pa yung wala, yun yung halos wala naman maitutulong, pero gumawa po siya ng paraan. Tawag dito, may halintulad po namin siya sa kasalukuyan na maging matulungin po in terms of social kasi hindi naman po lahat ng problema puro financially or something, di ba? Siguro, yung pagtulong in terms